Asawa mo? Pila na yun? Pila na edad mo, tay?
98.
90, 98? Oh. Bali, tay, meron ako dito dala nga bigas. <clears throat> Itong bigas na to, binigay ni Ma'am Erlinda Official Vlog.
A few inches later.
Ay, maayong hapon.
Ay, maayong hapon.
Abaw, ano ginaga?
Ay, tiga, kilis ang bugas eh.
Gasurutig.
Madigamo na ba?
Oo.
Pilian ta danay.
Te, ma, pwede nga ma-interview ta ka danay, dali lang gid.
Ha? Teka lang, butang ko na tubig kay mabutod ni ko.
Eh, bo, pila na ka sukob mo nga, ano?
Ha? Budget lang niya kay wala ta kwarta pang bakal bugas ni, budget lang ni.
So, bale, ibig niya sabihin, tatlong baso lang.
Ah, tatlo ka baso.
Budget lang kasi nga walang trabaho. Ali nga na.
Wala pa obra.
Wala obra. Yeah. So, eh, parang ano ho, dito sila sa ano, dito si yung ano nila, mga sugar cane at tubuhan. Kuha ka ng upuan doon. Eh, ano, alika kayo dito.
Sampo ma.
Eh, yung asawa mo nasaan?
Ay, wala diyan, naglakat.
Ano to? Hindi to natapos?
Hindi, eh, kay wala pa kwarta mo, way pa obra. Ligay nun, ba? Tagalog hindi ako.
Ay, oo, may okay lang mapangita. Yung asawa mo, sana umupo, upo, upo. Eto, mga anak mo?
Oo.
Ilan anak mo?
Lima.
Lima. Bali, ang panganay mo ilang taon?
14. Tapos,
14. Ay, ba't gamay pa? 14? Ilang taon ka na?
38.
38. Ang bana mo ya?
Mga 42.
42 na siya. Sa anong hanap buhay?
Kampo. Karga tapas.
O, eh, ngayon, kay maliit pa ang kampo, anong trabaho niya ngayon?
Ano na eh. Nang panangkong-nangkong lang anay.
Saan kayo kumukuha ng kangkong?
Sa Labugon.
Diyan, sa may baba. Bali, itong bahay nila? Itong bahay niyo?
Oo. Niya mong balay. Naistaran.
Okay.
Upo ka. Bale, nagpadaan ako dito. Nadaanan ko yung bahay mo. Nakatawag pansin sa akin na itong bahay mo ay talagang kubo. Kubo ano? Oh. Tapos ito naman, hindi natapos.
Wala. Wala pa natapos.
Ano nangyari? Bakit hindi natapos ito?
Kapos sa ano, budget.
Sa budget. At saka dumaan yung mga bagyo, ganon. Ito. Oh, ay ba't wala ngayon ang asawa mo dito? Saan?
Naglakat sa Kanlaon, nagupod siya nga amigo.
Naga, ngita ng hanap buhay.
Oo, nagupod to kay mabulig to ano sang utan.
O ikaw, eh, ano ng grade mo?
3.
Ikaw naman, Toto.
Grade 2.
Oh, grade 2. Eh, ano to, bunso mo to?
Hindi.
Ay, pang-apat.
Papat.
Ah, okay. Ah, bale, ayun na nga, sinabi ko sa iyo kanina na napadaan ako dito at napansin ko yung bahay niyo na ganito, ganito, tapos hindi natapos. Kaya nagpunta ako dito para ma-interview kita. Yun na nga, yung sabi mo sa ano, Karga Tapas ang asawa mo. Oo, eh saan sa ngayon napakahirap talaga ng ano no kasi wala pang ano yata eh.
Wala pang obra.
Wala pa daw trabaho.
Wala pa kaumpisa ang patapas.
Oo. Di hindi tuloy-tuloy ang ano, paano ang saan kayo kumukuha ng panggastos nyo? Kasi hindi tuloy-tuloy yung trabaho.
Nay, pangwa lang sang tangkong eh. Extra pangwa tangkong.
Mula para makasurvive.
Oo, para ka-survive.
Oo.
Baligya sa banwa.
Bale ganito po talaga ang ano ng karapat-dapat na talagang tutulungan kasi nga nakita naman natin ang sitwasyon nila. Yung asawa walang sapat na hanap buhay kung kailan lang magkaroon ng trabaho sa ano, Karga Tapas, yung naggagapas ng tubo, sugar cane.
Tubo.
Tas eh pag sa ngayon walang karga tapas, nangunguha lang po sila ng kangkong para makasurvive, makakain. Sa limang anak, no? Bale ito, may dala po akong bigas, 5 kilo po ito na bigas. Ito po ay ibinigay ni Ma'am Erlinda Official Vlog. Abot tulong ni Ma'am Erlinda Official Vlog kag ni Wakiwak TV.
So, bali, ito, pasalamatan na lang natin si Ma'am Erlinda Official Vlog. Sige, magpasalamat po tayo.
Pwede na. Ti madamo nga salamat no sa nag-sponsor ni sang bugas. Damo dako gid nga mabulig sa amon eh kay ti sigon nga subong kulang pa sa ano kay way pa obra nang gapasalamat gid ko sa nag-sponsor.
Oh. Yung bali yung sinabi niya, maraming maraming salamat po, Ma'am Erlinda Official Vlog, sa abot tulong na bigas na kanilang natanggap.
Oh, kabay pa nga madamo pa gid sila eh nga mabuligan hindi lang kay kami.
Oh, naway marami pa kayong matutulungan. Kag sa kay Sir Wakiwak TV.
Oh, kay Sir Wakiwak.
Wakiwak TV. Thank you so much sa inyo.
A few inches later.
Ng hapon. Ah, tay, may hapon tay.
Oo, kakay.
Masulod lang ko?
Oo.
Hindi ka kalakataw? Ikaw lang di isa?
Ay, hindi ato. Masako, malakat ko, tumba ko.
Hindi masulod lang ko ha. <clears throat>
Walay laban gid akong kuan, pungko-pungko, higda-higda.
Te, kumusta ang sitwasyon mo di tay?
Makakaon mo.
Sinupot mo dire? Ang pangabuhi.
Ako na sawa. Oo, ako na sawa.
Asawa mo. Pila na yun, pila na edad mo tay?
98.
Nabitsa ako. 90, 98? Oh. Bali, ano na sa ho, kabit na sa imo.
Akong katitir bala diya.
<clears throat> Pila ka na katuig, ginakatiter tay?
No, puro na.
Pulo na katuig? Ba, purti ka dugay ba?
Dugay buhi pa ni si Duran kag si Vergara. Kama, kalamat.
Te sa diin ka mo tay gakuha sang ano tay, sang inyong ginagastos pangkaon, pangbakal-bakal sa kung anong gusto ni Baklon. Sa diin ka mo gakuha.
Sa medyo man akong bata pa ito.
<clears throat>
Sa iya man kuan bala.
<clears throat>
Tiya. Ba asawa sa tiya tiyo ni Alfonso bala. Ito sa Tikwe. Mga lang karumidyo sa kilo. Pagkaaga naman sa ay di ka bulo buhay na ko obra. Kaluya na tumba ko.
Te bale, ang bata nyo nga upod nyo dire amo na lang na sa ang ga bulig-bulig sa inyo pa kaon.
Oo.
Pareho na sinaabi nga Pang bakal nyo sa bugas nyo. Kaya mo man lang na din sa umahang kalabanan nga basta importante may ginakaon nga, may ginakaon bisan kisa wala sudaan no tay no.
Siya na Ay gani asin lang pwede sa subo. Way ko ibakal-bakal kay ay bakal-bakal.
Oo.
May lang madumduman mo sa mga hatag mo ila kwan.
<clears throat>
Ibakal ginamo.
Bale ganito ho yun. Bale si tatay, kasama lang dito, si nanay. Ang edad ni tatay, 95 na ho. Tapos si nanay, pila edad?
85.
Oo, 84 na si nanay. Tapos may kasama silang anak na nang walang asawa, matandang dalaga. Yun yung naghahanap buhay para sa kanila. Bali si tatay may sakit. Pila na ni tay? 10 years na ning kateter mo tay?
Mo ato to merit sa daan pa nga ospital ba hasta nagbalhin na kami.
Oh, di ba ni tatay? 10 years. Muna siya. Tapos, yung mga gamot-gamot niya siguro, tulong-tulong na rin yung mga ano, mga anak niya para doon sa gamot niya. Ito, dapat yung ganito talaga ang nangangailangan ng tulong, yung mga matatanda na kagaya nila, meron pong sakit, walang hanap buhay. Ganon po. <clears throat> Bali tay, meron ako dito dala nga bigas. <clears throat> Ano to tay? Nang 5 kilo nga bigas. Oo. Itong bigas na to, binigay ni Ma'am Erlinda Official Vlog. Kay Ma'am Erlinda ito nanggagaling, kag kay Sir Wakiwak TV. Tulong na pinapaabot nila para sa kagaya natin na pwedeng maabutan ng mga ganitong tulong ay <clears throat> malaking halaga na po ito para sa atin ang makakatanggap tayo ng ganito. No tayo, no? Oo. Bale, magpapasalamat na lang tayo kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Sa iyo, Ma'am Erlinda, maraming maraming salamat po sa binigay na paabot tulong sa mga matatanda, senior citizen, mga walang trabaho, ganitong sitwasyon. Ma'am, maraming maraming salamat. Tay, tanggapin mo tayo yung binigay ni Ma'am Erlinda Official Vlog.
Ba, salamat gid.
Oh.
Salamat.
Wakiwak TV.
Ba, Akiwak TV.
Erlinda Official Vlog.
Erlinda Official Vlog.
Oo, ma'am, thank you so much.
Thank you, ma'am.
Oo.
Ikaw maramo Diyos lang.
Thank you.
Kaluyan pagka ma'am sa Diyos.
<clears throat>
Makabugay pag ang Diyos sa iyo.
Oh, sabi ni Tatay, hahaba pa yung buhay ni Ma'am Erlinda Official Vlog at kaawaan nawa lagi ng ating Panginoong Diyos na maligtas ka rin sa anumang kapahamakan at sakit.
Oo.
Oh, thank you so much, ma'am.